Ako si Gina Catalan Eden, 54 years old, nakatira sa Las Piñas City. Nalaman ko ang Home Credit through ano lang, yung mga nakapaskil. So nagtatanong ako, ano ba po yung Home Credit? Pero mahal kasi nung time, 2013 yung mga TV. Eh kung sa Home Credit po, ay konti lang yung ilalabas ko. O yun, pag uwi ko, may dala na akong TV. Tuwa po ako eh, na makaipon pala ako ng gamit dito sa Home Credit. Kumuha po ako ng cellphone, tapos kumuha ng sopa, kumuha ng ref, tapos mayroon pang TV uli. Parang lahat ata ng gamit namin sa appliance dito sa bahay, eh, sa Home Credit po galing. May 15, nasunog po yung area namin dito sa Durian. Isa kami sa biktima ng sunog. Tanging suot lang po namin ang dala namin. Pinapunta kami sa covered court ng Talon Uno. Doon kami tumira. Para makapag-put up kami ng financial, lahat po ng kinita ng pamilya, kung magkano yung pera na malikom namin, yun yung mga binibili namin ng materyales para sa bahay. Tapos nakiusap ako sa Home Credit dahil may dalawa akong account. Kung may mapanghulog man, uunahin muna namin yung pangpatayo namin ng bahay. Kaya nakiusap ko ng isang buwan na pinagbigyan naman po ako. Wala naman pong binigay na penalty. Babayaran ko pa rin kasi ayoko naman po masira dahil siyempre mag-recover ako uli, eh, babangon ako uli. Sana ngayong Pasko ay mapagbigyan ako kasi nalaman naman po ng Home Credit na nangyari sa amin. Sana po mabawasan po yung aking inuhulugan.
Dahil kasama niyo po yung Home Credit through ups and downs, binibigyan po namin kayo ng 50,000 pesos. And yung isang account niyo po ay mawa-waive na rin. Wala na po kayong babayaran.
Salamat po. Maraming maraming po salamat po sa Home Credit. Malaking tulong po ito. Sa 10 years na kasama ko ang Home Credit, itinuring ko na takbuhan sa mga pangailangan ko. <laughs> Kaya sa Home Credit, malaki ang pasasalamat ko dahil andyan kayo. Maraming salamat, Home Credit. Happy 10 years.